Mga kagabay, magandang hapon, magandang gabi, magandang umaga, magandang tanghali. Saan man tayo naroon, anuman ang ating mga ginagawa, una higit sa lahat, ating ialay ang ating mga sarili sa ating Panginoon. Sa loob lamang ng ilang mga sandali, ating damhin ang presensya ng Diyos. Sumasa atin ang pagpapala, ang biyaya, ang pag-ibig, at ang kapayapaan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo, nabubuhay at naghahari, iisang Diyos, magpas sa walang hanggan. Mga kagabay, lahat tayo ay namumuhay na hindi perpekto. Lahat tayo may kasayahan, lahat tayo may kaligayahan, lahat tayo may ika nga, may nagpagkakaroon sa araw-araw sa ating buhay. Ngunit hindi pantay-pantay. May maghihirap, may masagana, may maraming problema, mayroong walang problema. Halimbawa, sa ngayon may problema tayo. May problema tayo sa pera. May problema tayo sa ating hanap buhay. Halos hindi sapat sa ating pangangailangan ang ating kita. Poor tayo, poor. Hindi tayo rich, kulang. Meron ngunit kulang na kulang. Ika nga, isang kahig, isang tuka. Minsan, kahig ng kahig, walang natutuka. Darating sa buhay natin yan. Minsan, nauuna ang kaligayahan bago ang kasiyahan. Para tayong isang saranggula na kapag tama lamang ang hangin, ay sasayaw-sayaw pa sa alapaap, tuwang-tuwa. Pero pag sobra ang lakas ng hangin, o kaya maputol ang tali ng saranggula, bagsak kung saan-saan. Ganon din tayong tao. Minsan mahirap tayo, minsan mayaman tayo, minsan sagana tayo, minsan sala tayo. Walang ika nga, isang pamumuhay na puro kaligayahan o puro kasamaan. Bawat kaligayahan may napipintong pagdurusa. Bawat pagdurusa may napipintong kasaganaan. Ganyan ang buhay, mga kagabay. So kung tayo ay nasa problemadong estado ng ating pamumuhay, Mananalig at magtitiwala tayo sa Diyos. Gumawa tayo ng paraan na malutas natin ang ating problema na naayon sa kagustuhan at sa kagandahang asal. Huwag tayong maligalig, huwag tayong masyadong aburido. Umisip tayo ng magandang paraan. Kailangan natin ang tinatawag na peace of mind. Magtiis tayo, magtiyaga tayo. Maghanap tayo ng hinahanap nating pera para sa ating mga pangangailangan. Determinado tayo upang aasinso at alisin natin ang anumang mga masasamang pag-iisip sa ating mga problema. Lalong hindi natin malutas ang ating mga problema kung ligalig ang ating kaisipan. Hindi tayo makapag-isip ng tama, hindi tayo makapag-isip ng mabuti. Kahit sa kasaysayan mababasa natin, kahit sa aklat ng buhay mababasa natin na mga taong masagana minsan, ngunit naghihirap bandang huli. At may mga taong naghihirap sa isang estado ng kanilang buhay, ngunit biglang umasenso dahil sa kanilang tiyaga, sipag at pananalig sa Diyos. Anuman ang ating estado sa buhay, huwag mawawala ang ating pananalig at pagtitiwala sa Diyos. Kung sagana tayo, kung mayroon tayo, kung malakas tayo, magpapasalamat tayo sa Kanya. Huwag natin siyang kalimutan. Huwag natin siyang isantabi. Kung nasa kahirapan tayo, huwag natin siyang sisisihin sa ating kaligayahan. Humingi tayo at sabayan natin ng mabuting gawa. Sapagkat nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. Hindi naaawa ang Diyos sa mga taong gumawa. Hindi tatanggap ng awa ang taong gawa ng awa. Ang kailangan ng tao ay ang gumawa ng mabuti, gumawa na naayon sa kagustuhan ng Diyos. Sa buhay ng inyong kagabay, naranasan natin ang estadong ito. Ang talagang matinding hirap na ating naranasan. Sa ngayon, hindi man tayo matatawag na isang may kaya o isang mayaman. Kontento tayo sa ating buhay. Sapagkat alam natin na hanggang doon lamang Ang kayang ibigay ng Diyos sa atin, batay din sa ating kakayahan, batay sa ating determinasyon. Kung gawin natin ang lahat, lutasin natin ang ating mga problema sa mabuting paraan, sa paraan na naayon sa kagustuhan ng Diyos, tiyak mapasa atin ang isang buhay na hindi man marangya, hindi man tayo mayaman, ngunit wala rin tayong problemang mabigat. Lahat tayo, mararanasan natin ang estadong ito ng buhay. Buhay mahirap, buhay mayaman. Mahirap ngayon, mahirap bukas. Ay mayaman bukas. Mayaman ngayon, bagsak bukas. Ang isipin lamang natin, yung nasa taas na nagbibigay sa atin. Irespeto natin ang kanyang kagustuhan. Ngunit huwag tayong tatamad-tamad. Magiging masipag tayo sa ating paghanap buhay. Hanggat maaari, gawin natin ang gabi na araw, magsipag tayo. Ngunit huwag nating abusuhin ang ating katawan. At lalong huwag nating isipin, bakit ba naman itong Diyos na ito? Ano ba naman klaseng Diyos na ito? Diyos siya pero hindi parehas ang kanyang pagtingin sa kanyang mga anak. Ganyan malimit ang sasabihin ng mga taong may pangangailangan, mga taong may problema sa pera. Ang sisisihin ng Diyos ng ating kalagayan. Lalong magagalit si Lord sa atin. Magtitiwala at mananalig tayo sa Kanya. Ika nga, ang isang bundok, mapapatag din sa pamamagitan ng baha, ulan, mapapatag din ang bundok. Kung halimbawa, yung isang bundok magiging kalbo, wala na kanyang mga punong kahoy, mapapatag siya. At yung mga akala natin napakatibay na mga struktura, bumabagsak din pagdating ng mga sakuna, ng mga bagyo, ng mga malalakas na ulan, ng mga malalakas na pagbabaha. Ngunit alam ng Diyos kung ano ang para sa bawat isa sa atin. Nasa atin ang gawa, tamang gawa, mabuting gawa. Pag mabuti ang ating gawa, pag tama ang ating gawa, tama ang ating determinasyon, tama ang ating sipag, tiyak aasenso tayo sa buhay. Hindi man tayo darating sa yung marami nga, nararating nila ang kasaganaan, nararating nila ang kasamaan sa pamamagitan ng pagnanakaw, sa pamamagitan ng panluloko sa kapwa, sa pamamagitan ng pandarabong sa kaban ng bayan. Ginagawa nila lahat. Ito ay hindi magandang pagyaman. Huwag natin silang kainggitan. Darating at darating ang araw na babagsak sila sa kangkungan. Tayo mga mahirap sa ngayon, Hindi man natin ang maabot ng kakayanan ng mga senador, ng mga congressman, ng mga mandaramong sa kaban ng bayan. Higit tayong magiging maligaya at masaya kaysa kanila. Gamitin natin ang ating gawa upang makamit natin ang awa ng Diyos.